Punta. Ay. Galing ka, hello mga kamams. Galing kami sa church, then pupunta kami, nag-explore kami dito sa may seaside, ano, resort. Ito, tingnan. Ang seaside. I love seaside. Tingnan namin kung anong ano to, beach, front beach pala.
Hmm.
Ayan, dito pala. Akala ko na wrong turn kami doon sa kabila. Ito pala yung, kasi, sabi ko, ano ba yung seaside? May seaside din pala dito sa Naic. Naic po ito, guys. Ayan ang entrance. Yan. Saan po parking? Okay po. Magkakain lang po kami. May restaurant po dito. Ay, wala. Titingin lang po kami sa ano. Okay. Salamat. Ayun. Wala palang kainan. I mean, ano lang pala is beach.
Beach lang yun.
Beach lang pala siya. Wala pala siyang kainan, guys.
Baon.
Mga beach lang pala. Maghanap tayo ng parking. Tapos titingnan natin kung maganda. Maganda po yung ambience dito.
Mabalon kayo gini ni.
Kailangan pala magpabaon. Tingnan po namin. Explore. Ito. Sister, hawakan mo po. Ganyan, ganyan mo po. Mm. Wala palang restaurant dito.
Pwede na gano'n maka-build.
O, dun sa unahan makasama pa tayo.
Wala sila sa ano.
Uy, ayusin mo yung ating video, sister. Okay. Vlog yan, sister.
Ay, wow. Yari.
Hindi ko dito marunong mag-park na babae. Kaya paduling-duling. Mag-view lang tayo.
Sok na ba? Sok na ba?
Ana.
Ano siguro yan? Halika na, Sister Ritz. Baba muna tayo.
Dili di pagkaon dili di.
Wala palang pagkain dito. Bag natin, sister. Ay. Tingnan lang namin ito, mga kamams. Kung ano ang maipaglalaban ng view dito. Kung anong maganda dito. Ah, okay. Yan lang pala. <laughs> Walang restaurant pala rito. Dapat may restaurant din. Ayan mga kamams, ang seaside.
Mausaw kahapon ba? Hindi ko alam kung bakit.
Ito pala yun. Ganap ng makainan. Pero wala kaming makainan. Ayan. Ayun, palaisdaan. Ah, may mga palaisdaan, kainan. Wala malang kainan dito. Ito yung mga cottage. Cottage, yan.
Kay kalubog.
So, yan yan lang dito kasi hindi siya white sand dito sa Naic. Ayan mga kasikama. Uwi na tayo. Wala namang pagkain. <laughs> Wala palang restaurant dito. Natakam pa naman ako sa isda. Natakam kami sa isda pero walang restaurant. Uwi na kami. Magmakdo na lang kami, mga kamams. Yan lang.